Magluluto po tayo ngayon ng pansit pang merienda, yung tamis-anghang para masarap. Meron na tayong pinakuloang karne ng baboy at tutustahin lang natin ng konti para lumabas ang mantika. Saka natin igigisa ang sibuyas, bawang at mga gulay na isasahog natin. Bawasan natin ang mantika at baka masobra naman, mahirap na. Tapos ilagay na natin ang Baguio beans, tapos oyster sauce, toyo, paminta at saka carrots. At ipahuli natin ang repolyo dahil madali lang naman yan maluto. Maglagay din tayo ng kinchay at saka liquid seasoning. Tanggalin natin yan sa kawali at itabi muna natin. Tapos maglagay tayo ng tubig. Ang inilagay ko dito ay mainit ng tubig para madali tayo makapagluto. Kapag kumulo na, ilagay na natin ang pansit. Alam niyo ba, ang pansit na to ay galing pa ng Sariaya. Binili namin to doon nang kami ay umuwi. Pakuluan natin yan ng mga ilang minuto, saka natin ilagay ang mga gulay na ginisa natin kanina. Huwag natin ubusin para may pantoppings pa tayo. Tapos maglagay na tayo ng mga 2 kutsarang asukal at saka siling labuyo. Ayan, luto na ang ating tamis-anghang na pansit. Para mas masaya, lagyan natin sa ibabaw ng chicharon.